Mga repa, dito tayo sa LTO. Tatanong ko yung ano, lisensya ko. Kung pwedeng palitan na ng card. Kasi pabalik na ako ng Taiwan, mga repa. Papel pa rin yung card ko. So, paano yun? Di ba? Tanong lang natin kung baka pwede na. Tapos, kung pwede, papalitan natin. At mamaya, daan tayo sa Western Union. Dahil ano, kunin ko yung sahod sa YouTube. Di ba? Let's go. Mga repa, tatanong ko lang. Wala pa daw card. So, sabi ko, tinanong ko kung, kasi malapit na yung flight ko, kung pwede ko naman pagbalik ko na lang kukunin. O pwede naman kasi mga repa, 3 years naman. 3 years, ay 10 years naman na naka-register tong lisensya natin. So pwede pa rin yung papel na lisensya natin. Wala pang card eh. Hindi natin kasalanan yun, di ba? LTO, bakit wala pa rin card? Yun nga pala oh. Merienda oh. Daan tayo sa ano, Western Union. Kunin natin yung sahod ko. YouTube. Sahod sa YouTube, mga repa. Oh, diba? Kunti lang. Pero pwede na. Mga repa, dito na tayo school. Susundin ko yung pamangkin kasi guys. Half day lang kasi. Hindi pa lumalabas grade 3, nakalabas na lahat ng estudyante. 11:40 na. Ew. Nagutom na ako. Sinigang na bangus yung ulam natin ngayon, tanghalian. Tapos mamaya punta tayo ng Bauang, mga repa. Magkakanvas tayo ng, ano ba yan? Resort para sa Sabado Gloria, di ba?
Wow!
Hey, sarap ng tulog ah.
Ay.
Oh.
Ito.
10.
Bayad mo.
Bayad. <laughs> Tanong ang iba mo.
Pangit. Ay, dito na kami sa bahay. Ayun, nag-remit ako sa mama ko. Sahod natin sa YouTube, mga repa. Ay, luto na ba? Ulam. Ay! Luto na, mga repa, oh. Yung galing sa Dasol. Oh. Di ba? Sarap niyan. Gateway Bar and Resto Resort. Ay, dito kami sa malapit sa dagat, mga repa. Yun. Nagkakanvas kami. Nag-i-inquire para sa Sabado Gloria. Mga repa, let's go. Sana may ano, bakante, di ba? Yan ito lang, mga repa, oh. Pinapakanvas. Lalabas po kayo?
Opo, kuya.
Anong sasakyan niyo po?
Ito po yan. Dito tsaka sa kabila doon.
Ay, sige po. Lalabas pa, mga repa. Ito yung ano, swimming pool na lang. Sana may available. Yan, canvas-canvas muna kami, di ba? Eh, magmukbang tayo ng Jollibee ngayon, mga repa. Oh, yun oh. Ang park ko lang. Una na sila bumaba. At yun, nakapagpa-reserve tayo sa Gateway. Na, Jollibee tayo, magmukbang tayo. Eh, mukbang vlog to, mga repa. Dodger. Ang nipis ng ano? Damit. Pangit. Sinabi ko to. No, Jollibee. Baka naman, Jollibee. May libre. Hey! Ah, ito yung sa akin. Ate di Baki. Dalawa. Ito yung sa akin, dalawa. Yung bagay, oh. Si.
Kaya na hindi large na ako.
Na. Large. Ah, nga naka-large si cook mo. Di price lang. Ah. Ito yung sa akin. Ah. Hey. <laughs> Mami, palabok. Ngarud. Yung ba yan? Ba yun?
Kay
Yam.
Kulang sa akin.
Kundi, take out mo. Uy. Talaga, ano to?
Hey, kaon! Kaon tayo! Let's eat! Jollibee! Sabi, ang dami sa'yo ah. Mas marami sa'yo ah.
Easy.
Easy ah. Oh. Kain. Hey. Dapat kahit kumatang yung palengke natin, di ba? Manok ko ba? Kay kumparak ko. <laughs> 30 lang. Mas madali lang duma. Nagdakkel pa eh. Depende ah, nagadu lalako dyan eh. Kita hindi hang unay nga gravy, ay nako. Next, next. Uy, ayos na. Tapos na yung palabok ah. Kompleto ah. May burger steak, spaghetti, fried chicken. Dati ano lang eh. Ano yan?
Nilabas niya yung
Burger lang at saka fries. Tapos dalawang burger na ano, take out. <laughs> Eh, wala nang laman. Kala nyo meron pa, wala na oh. Tara na, let's go. Buti na lang may take out ako. Joke. Ate si.